Dapat lang po at nakita naman po natin yung justification ng denial. Maganda po, very rational, uh, may basehan kung bakit. Inisa-isa isaho yung mga naging basehan kung bakit din lalo na yung pagiging uh, flight risk. Uh, dahil nga mismo yung mga statements, mga public pronouncements, statements ng uh, kanyang pamilya, lalo na again, vice president yan ang problema kay vice president you know yung uh, sorry to say this yung kanyang arrogance kasi you know imagine yung sinabi niya na she's willing she was she was actually uh, instigating yung kanilang mga supporters na ma-break out mag-break out sila Kung hindi ho yan uobra sa mga international tribunals like ICC kung ganyang mga kadramahan, kung ganyang mga kayabangan, kung ganyang mga arrogance, acts of arrogance, ay uh, nabebenta o bumubenta sa kanilang mga supporters dito sa Pilipinas, hindi hindi po yan uh, bebenta sa mga west sa ICC, sa mga prosecutors sa ICC. Ang ICC po, tumitingin lang po yan sa evidensya. Ang ICC po tumitingin lang po yan sa batas. Ano yung batas? What is the governing law sa mga proceedings before the court before the ICC? It's the Rome Ch Statute. Now the former president has been accused of a very grave crime and that is crimes against humanity. May mga ebidensya. Malalakas na mga ebidensya. Hindi ho basta-basta pumapayag ang ICC na that pending the case, pending the uh, proceedings, ay nag ay uh, uh, nagbibigay ng interim release kung sa atin ay yung parang bail, di ba? Yung interim release. Dahil nga tinitingnan lahat, winiway nila lahat ng mga rason, winiway nila yung mga circumstances, yung flight risk lalo na. Tapos uh, yun na nga, ano yung magiging epekto? yung sa mga biktima, sa mga pamilya ng mga biktima. Tsaka the former president and his camp still have the capacity to pressure yung mga witnesses and prospective witnesses. Nandiyan pa rin yung kapangyarihan nila dito sa Pilipinas. Malakas pa rin ang puwersa nila. So lahat yan tinignan ng ICC. Kaya uh, may basihan. And kaya nga nung pag-issue pa lang nung uh, resolution nung Senado yung majority vote ng Senado seeking for uh, the uh, house arrest of uh, the former president uh, on the ground of supposed humanitarian assistance ay um, para sa akin mali talaga yon unang-una wala naman wala namang basehan yon na house arrest na maayos naman ang kondisyon niya doon. Humanitarian assistance na, again, maayos ang kondisyon niya doon. Tapos yung, uh, yung ganyan, naisip ba nila yan? Yung, so, di ba nila na-consider yung mga libo-libo uh, mga biktima? Na hindi man lang nila silang alang yung mga karapatan nila na basta na lang mga pinatay without a due process. Right? They keep on invoking now those things. Human rights and humanitarian assistance. Pero noon, naisip ba nila lahat yon? So, and then, uh, yun na nga, hindi naman talaga, hindi naman talaga papakinggan ng ICC. Kasi wala na sa atin yun, lalo nang na sa, nag ng Pilipinas. At sino ang nag-withdraw? Yung dating Pangulo. So, wala na tayong parang, you know, wala na rin tayong any moral standing and even legal standing to ask for anything from ICC. Kasi in the first place, hindi na tayo member state ng ICC. So that to me was a wrong move. That to me was uh, simply political uh, posturing, was simply a political move. Na hindi nga nakatulong, parang nakasama pa nga, parang napabilis pa nga, dun sa aksyon ng ICC in rejecting the request for interim release